Ang inyuhang pakol nga nagpadagat kay naa kunoy nindot sa dagat. Ay ay ka. So what's up ug maayong kabuhi ng tanan dira mga kapakol no? Karong adlaw nagprepare nag mga balunan og mga saging inyong pakol og dadodon para sa dagat kay magpadagat na inyong pakol. Unya kay karon kay human na nagprepare, awa nay daghang istorya diha. Patsi na ta. Let's go! Sayo mi og naog mga pakol, ang oras di ani alas siyete sa buntag pa, pero basta nang inita mo ang hisayo mi ngadto mga pakol kay basig maunhan mi ato sa lugar nga bugnaw ba kay daghan ba mga ligo na tayma mao tong hisayo mi para kami di makauna. Unya kay gidaghanan man ni pakol og one twenty apas tilan pa dali aring abot abot dayon ta diri sa dagat mga pakol. Ah, basta nindota oh, may gini kay mingaw pa, ah, kami di makauna ni sa pwesto. Mao din ang pwesto akong giingon mga pakol, landong ba nya duol po sa dagat nya mo law man ang dagat, ah, mosabot ka duol, ah, di ba? Oh, kanindot ba? Kay lagi kay sayo tahing naog mga pakol, so siyempre wa kita mamahaw, ah, dara mag-prepare na galuto din ako ang manghod nga si Migwapa. Oh, naglutong itlog pero hasta na bang tabang ha. Maong di magyangay mo minyo mga pakol kay ultimo itlog di man ka muluto. Naatay kilawon diha ginamos og okra og talong nasa tay buwa diha nya lato o nya hotdog og itlog pwede itong saging, ah, basta yung pakol diha apiti kaon oy. Mm.
Mura magway kaon sa ilaha.
Uy, kordapihan na si Pangimantay na. Gutom ra kay ko kanon ti karon. Unya kay naa man di ay swaki diri asamot ang gana ni pakol ay mastang lami ana oy. Unya kay giplastada naman ni kuya ang lamisa, unya natat Pepsi og usa ka container nga tuba aw usa pa may ipaabot. Let's ball in! Taud-taud anak ni abot man ni akong uyuan nga gwapohon. Ah, nakapanimaho siguro sa tuba astang kuyawag ilong nga tawhana oy. Kay nagkatapok naman tanan unya human na timpla ang tuba, aw di ato tong tanggiro, okay na kayo. Unsa man, ah, mura man tanig nagkatapok kay mura tang nagdesisyon, ah, di ay kapitan na to, oh, diskurso na. Kap, unsa man atong mitingan karon? Ah, akong istorya nyo kay Ron, kay kamo mga mga minyo na mo, ug di mo agi nga sexy, ay na tan-awa, tabuli lang niyong mata.
A few inches later.
Gibahak na, huwag ipalibak ng inatay.
Oh no!
Ay ay ka, murag fifty-fifty akong kinabuhi ni da. Ay, oh Lord. Og naunsa nga pagkahitabua nga wala ko kabantay nga ting paniudto naman day makapakaul niya ing abot naman day ang lechon niya pagtuol nako kay mao naman day ang nabilin. Way ulo nga nabukog naman ning taon oy. Unya wala ko'y laing suspect ini wa kaning tawana mao naman ni kusumuhap ni dapita.
Mao na kay bisag unsa may tan-aw-tan-awon gud.
Ay no sabad ako dapya kay may dunggan tini komander mapatay ko tani. Aw, sa unta man nga mura man jud nabilin, ah, kaon na lang tanig sa rin sa nahurot. Di man angay kabalakan kay di pa man na maniwang inyong pakol kay bisa pag lima ka adlaw nga way kaon na, adi pa na maniwang. Ay, dako kay nagtiyan o ada ka pa nagreserba.
Paghuman sa kaon-kaon mga kapakol, nangaligo nami, paghuman ta kay tagay, paghuman na kay hapon naman, anang hipos na commander, ah, paghuman, ah, batsi na ta, pabalik na sa ta uli, kay pangkapoy na ni mga kapakol. Unya, daghang salamat sa pagtan-aw mga kapakol, diri na ko kutob. Adios, mi amigos!